Hindi mapakali itong si Ronnie. Talaga namang pinaghahanap niya itong si Wilfred matapos nang umalis ito sa bahay nga nila dahil pinayuhan nga ito ni Santiago na maiging umalis na muna sila pansamantala at mag-stay na muna sa resort sapagkat hindi sila tatantanan ni Dennis at nalalagay pa rin sa alanganin ang kanilang mga buhay dahil hindi pa nga nahuhuli itong si Dennis. Titindi ang malaking tensyon kung saan nawawala na nga itong si Tristan maging itong si Leah. Nag-aalala na ang mag-asawa kung ano ang kanilang gagawin. Samantala, patuloy ang kahibangan nga nitong si Dennis kung saan paglalaroan nga sila gamit ang kanyang alas na si Leah. Maging sunod-sunuran ngayon itong si Carol. Subalit ang mga ito ay nag-iisip na rin matapos nga bigyan ng 2 oras para mag-isip na muna itong si Carol dahil hindi madali ang inutos nga nitong si Dennis. Buti na lamang at naging maingat ang mga ito sapagkat pinasuot nila ng bulletproof itong si Wilfred. Kaya naman walang nangyaring masama sa kanya. Nagulat pa itong si Dennis matapos ngang kasali na rin sa pag-arte nga nitong si Amber kung saan sinabi nito ine-expect niya na hindi niya masasaktan ang kanyang amang si Wilfred dahil naniwala siya na hindi nga siya ang totoong killer sa kanyang ina, subalit hindi niya iniisip na magagawa nga ni Carol ang bagay na iyon kung saan tuloy nga niyang binaril ito sa kanyang harapan. Tila magpapanik na nga itong si Dennis matapos ngang ipagpipilitan nga ni Amber at sinisi na rin niya itong si Carol. Sinabi niya na ipapagamot niya ang kanyang ama at agad niya itong dadalhin sa ospital. Subalit nababaliw na nga itong si Dennis dahil sinabi niya hindi maaari ang kagustuhan nga nitong si Amber. Dito nang sinisi ni Amber itong si Dennis at sinabing talagang walang duda ang kanyang kademonyuhan dahil wala nang natitirang awa sa kanyang puso kundi kabaliwan na lamang. Wala na siyang malasakit sa mga tao. Akala ng lahat ay okay na yun matapos ngang ginawa na nga ni Carol ang kagustuhan nga nitong si Dennis. Subalit hindi pa pala ito kontento sapagkat muling hiniling at nais makasigurado ni Dennis. Kaya naman bibigyan niya ito ng second round. Napipilitan si Carol, nahihirapan na siya na gawin ang bagay na iyon hanggang sa bago pa man niya ito makalabit ay naunahan na siya ni Ronnie na siya naging dahilan kung bakit nagpapanik at natuluyan na ngang nainis itong si Dennis. Hindi maitsura at grabe ang lungkot na sinapit nga nitong si Dennis dahil nababaliw na nga siya at sinabi niya sa kanyang sarili. Awang-awa siya sa kalagayan ni Carol at sinabing hindi niya na kayang mabuhay pa nang wala nga sa Carol. Kaya naman agad niyang binuhat itong si Leah. At kasabay nga noon ay nawala na siya sa katinuan sapagkat nagsunog na nga siya.